Ikot sa mani.
Good morning! Ayan, bumubusiklat yata ilong natin ngayon. Nasa lamig.
Oh, sing timang papabit na lang din sa manuto ayaw.
<laughs> Parang pumuputi na ako rito.
Lahat daw ay
Ilang araw pa lang ako. Pang ilang araw natin to?
Tatlo.
Hindi ba? Di, pang lima na.
Ay, oo nga pala. Ah?
Pang limang duty na ito na. O, lima ano?
Oo nga, lima na nga pala. Oo, lima.
dalawang araw na lang kayo dito.
Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Sino kasama ko dito ba?
O, panlimang araw na nga namin.
Dito na ba ako kasama?
Oh, nilagay ko nandun sa si Hamiro.
Sinong kasama dito? Kamera?
Ah, dalawa kayo nakapix na meron.
Yo, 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 yo. Pero bago tayo magpatuloy sa ating video dito sa Lot 102, syempre, wag natin kalimutan na mag-intro muna tayo kasi yun ang pinakamaganda sa ating video.
Mga kasama yung madaldal.
Ayan. Ayan na!
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Ayun na nga, nagpakita na ang haring araw. Ayan oh, makikita nyo at talaga namang mainit dito. Tinalokbungan namin yung aming mga motor at kukupas. Sa init ng araw, maulan, mainit, di na walang pinagkaigihan ng klima. Ayan. Ayan oh. Oh. Ayan yung hindi halos makita nung time na makapalampag. Ayan oh. Ayan oh. Ah, lapit lang pero hindi na makita sa video nung nakaraan. Oh, ang ganda ron oh, sa banda ron. Oh. Dapat pakita ko sa inyo yung kubo ron na tanaw na tanaw dito na hindi makita nung makapalampag. Panlimang araw na duty natin dito. Ayan. Ayan oh. Oh, kita nyo. Oh, ganda ng tanawin dun oh. Oh, yung tower. Kitang-kita na yung tower oh. Nung nakaraan di makita tong mga tong kabundukan na ito. Oh, ngayon napakagandang tingnan oh. Tayo sa loob ng kubo at tingnan natin yung mga kasama natin dito.
Hindi, kailangan ko tutulan. Tingnan mo lang.
Pwede, anong klaseng bato ito? Maganda oh.
Bato ba di?
Huh?
Yan na yung sa cement, pan-simento, pa-espalto yan.
Espalto ito.
Natuyo.
Nakakintab-kintab oh. Baka may presyo ba di? <laughs>
Yung baga yung aking nakita dito nung nakaraan.
Ano ba? Yan ay ano.
Ano?
Yung parang espalto na nga yun eh, ano.
Espalto ito?
Espalto yan.
Hmm.
Buo-buo.
Kala ko'y kakaiba na naman sa akin.
Yung tinitimpla nila.
Kakaiba ta sa akin mga paningin body ay.
Yun ngayon nung
Ano ka nasisira, ulo?
nakita ko din na ba? Ah, nakakuha yata ko ng ginto. Ito yata yung, ano, yung black ginto.
Hindi totoo yan.
Ba.
Eh, naghuhukay ng haligihan.
Oo.
Yan yun.
Sabi nila, ay, espalto. Sige, kala ko nakaginto na. Wala, eh, hindi pa.
Bato pa.
Bato. Bato balani.
<laughs> Bato pa lang. Yan daw mong ano, sa likod to.
Ay, ay, usog.
<laughs>
<laughs> Ang pagkakadig ay
<laughs> Nagkakadighay.
Ay, kilala ko ito ah.
Minerva.
Kilala ko yung tao ngayon.
Si Minerva.
Pero
Minerva? Taga saan?
Taga-Real yata.
Saan ko ba nakita yung tao?
Yan ay
Ayan na, sino yan? Minerva.
Minervo.
nakita mo naman, SK.
Nakita ko din yan.
Minervo.
Minerva.
Magmiri-miri meeting-meeting na.
Meeting-meeting na sa Christmas party sila.
Ayan na nga, oh. Nag-umpisa na naman, oh, at pinainit lang kanina ng umaga. Oh, kita nyo naman ngayon, oh. Ayan, oh. Hindi na naman magkaaninawan, oh. Talagang gulping dilim na naman. Yung bundok kanina ng gulping liwanag ay hindi na naman makita at paambon-ambon na naman. Naupak na naman ang ano dito, oh. Ay, ang usok, oh. Napasok na naman ang pag, oh. Ay.
Makakapagkaputi na.
Hindi na naman magkaaninawan talaga. Sus ko po, hindi nakita ang kabundukan doon, oh.
Magkakaputi na ko dyan at malamig.
Iya.
Hayop na yan.
Kanina pinaganda lang umaga, ano.
Oo.
Oh, ay, yung kabundukan roon, hindi na naman kita, oh.
Ano naman?
Asus ko po, niyang ulan na iyan.
Hindi naman kita yung padating at iya, mami, may naglalakad na diyan ay.
Ang daan, oh, ay, oh, hangin na, oh. Oh, ang kalsada, oh, pababa, oh. Madilim na naman, makapal naman ang pag, tsaka yung malakas ang hangin, oh. Nausok ang hinga, nausok. Ay, hiniginaw na naman tayo, nakalukip-kip na naman dito. Hey, kapal. Dito, naka-jacket to. Kapagdala ng jacket. Shoutout nga pala sa nagupit sa akin, na napakaganda ng gupit mo, oh, ayan, oh. Oh. Ahit. <laughs> Lalo akong gininaw, oh. <laughs> Shoutout dyan sa may puno ng tulay sa Real. Shoutout. <laughs> Napakaganda ng gupit, ha?
Baka nagpagupit? Baka nagpagupit.
Doon ako lang papagupit na. Maganda roon, no? Quality.
Puno ng tulay.
<laughs> Oh. Shout out.
Sa kinaliman.
Usok ang hininga, oh. <laughs>
Ayop. Quality.
Makakapagkaputi na naman.
Yeah. Yo, ng oras natin, mag alas 4 na. <laughs> Ayan, oh, kapal ng pag, oh. Ay, ang mga tricycle ay dahan-dahan lang pag akyat, oh. Yun, oh, talagang pagbaba namin ito, maya-maya ay bababa na kami. Ay talagang, oh, ay kakapal, ay palipas-lipasin muna namin na ring ulan. Talagang, oh, ay di na magkatanawan. Diyos ko po, ay nasa loob ng kubo, kapal. Ayan, maya-maya ay piprepare na tayo at tayo bababa na rin.
Amin lang babantayan yung aakyat na truck. May aakyat daw na ilang truck papasok dito. Eh, baka masalubong namin, eh, maliit ang daan doon. One way lang sa dulo doon. Eh, baka masalubong namin. Delikado sa mga likuan, kaya abangan lang namin. Pag nakalampas na, tsaka kami babanat ng pagbaba at hapon na rin, nadilim na oh. Ay talaga namang kakaiba na ang simoy ng hangin. Talagang tatlong sapi na yung damit ko. Oh, kita nyo, makapal. At tatlong sapi na yan. Tatlong ano na yan, isang long sleeve, isa pang t-shirt, tas may polo shirt pa uli. At talagang maginaw, bukas dala na tayo ng jacket. At dito pa rin tayo, pang-anim na araw natin bukas. Ngayon, pang-limang araw na duty natin dito. Yan mga karesbak, oh. Lumarga na yung isa. Ito, larga na rin. Kaya ready na rin tayo at susunod na rin tayo. Andar na tayo ng makina. Yung dalawa, nagpe-prepare pa yan, makakasunod na rin. At siguro, hanggang dito na lang ulit yung ating vlog pala. Lobat na rin tayo para diretso upload na mamaya habang nagcha-charge, ano, kita-kita lang tayo. Baka lumakas pa yung ulan. Bukas uli, abangan nyo ulit yung aming pag-duty dito sa Lot 102 bukas. Pang-anim na araw bukas, kaya abangan nyo. Iba naman yung kapartner namin dito, iba na yung mga kabady namin. Ayan, so paano, hanggang dito na lang at bumubuhos na yata ng ulan. Napisik-pisik na yung ano, napakakapal ng pag ano. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Salamat sa panonood.